Art kung ituring ng iba ang mga stickers na ito. Pero para sa iba, dumi lamang ang dulot ng mga ito. Ang mga sticker kasi kung hindi sa mga poste, sa mga signage nakadikit. Ang iba halos hindi na mabasa ang nakasulat.
Kasi may designated naman na dapat na art na sa mga pader, ganun. Pero pag sa mga ganyan na uh, mga signage na mga kalsada, hindi pa pwede. Uh, dumi lang. Uh, kailangan mabantay lang ng kwan, mga dapat nagbabantay dito sa mga government.
Depende sa art. Kasi meron din namang art na hindi maganda. Like, nag, malaswa yung art, so hindi siya kaaya-aya for me. Pero kung yung mga maganda naman sa paningin, why not, 'di ba?
Ang ibang mga artist sa lungsod dismayado rito.
Yung bagong poste ngayon sa may Session Road ay may mga stickers na, at napag-alaman ko na parang isang uri ng kultura ito ng mga kabataan na parang na rin silang nag, nag meron na silang nag-create sila ng identity para makilala sila.
Aniya, mayroong tamang lugar ang pagiging malikhain.
Bahagi ng Creative Baguio City Council, papag-aralan namin kung makakatulong ba na maglagay ng magtalaga ng isang lugar kung saan sila magdidikit. Pero depende rin naman sa ating lokal na pamahalaan kung ito ay sang-ayon sa batas o kaya kung pwedeng gawan sila ng paraan na magkakaroon ng ganito. Parang din yung skateboard. Hindi mo mapigilan yung bata na mag-skateboard maski saan-saan. So dapat bigyan mo sila ng lugar kung saan sila mag-i-skating.
Ang mga ganitong klase raw ng aktibidad ay nakapaloob sa Baguio City Ordinance Number zero four one Series of two thousand eight o mas kilala bilang Anti-Graffiti Code ng City of Baguio. Ayon sa Public Order and Safety Division ng lungsod, paglabag din ito sa Anti-Graffiti Code pero hindi pa nila alam kung anong karampatang parusang ipapataw sa mga lumalabag dito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.